Ano, charger ko. Ay, ano, remote pala. Hinanap ko yung remote ko eh. Asa yung remote ng TV?
Ewan ko.
Ha?
Ewan ko.
Hindi nakikita yung remote ah. Manonood ako ng basketball eh.
Nakita pa yung mga brief ko eh.
Hindi mo ba yan? Hindi naman eh. Saan ba yung remote? Uy! Ba't may mga tuta dito? Ayan o! Isa! Dalawa! Tatlo!
Oh, tingnan ng nanay niya eh.
Apat! Lima! Anim! Uy! Blackie, kanino to? Sa'yo to?
Kanina to, Blackie!
Ay!
Blackie!
May tuta pala dito.
Kanino yan?
Ang dami oh.
Oh, anak mo, oh, nandito.
Dami naman yan.
Anong ginagawa anak mo dito?
Ayun oh. Ba't nandito, Blackie, yung baby mo?
Oh, Blackie, bakit nandito?
Ha? Ba't nandito yung baby mo?
Blackie! Oh!
Ha?
Ano yan, anak mo? Tingnan mo, tayo, tingnan mo.
Dami oh. Oh, ba't nandyan yung baby mo?
Andiyan ang anak mo. Oh.
Ha? Ba't nandyan?
Tingnan mo.
Sino naglagay ng baby mo dito?
Baby! Tago yung mga anak ni Blackie.
Baby!
Ay.
Hanap niya kanina pa.
Ayan oh.
Hanap ng hanap.
Andito pala yung remote. Ayan oh. Ayun.
Oh.
Ayun, Bailey.
Oh.
Anak mo.
Oh, anak ni Bailey.
Ayun, kamukha mo, Bailey. Oh, kamukha mo yan. Tsaka ito.
Oh. Oh, anak ni Bailey nagtago.
Grabe, nakatago pala dito yung anak ni Blackie. Kaya pala hinahanap ni Blackie yung baby niya eh.
Oh, hanap na hanap na ng baby ni Blackie.
Andito pala oh.
Dali mo, kunin mo na anak mo, dali na.
Ito, Blackie, tingnan mo. Akit ka dito.
Oh, dali na. Ito, Blackie, oh.
Akit ka.
Oh, baby, dali na.
Oh, ayan oh. Kukunin ni Bailey oh.
Kunin na, kunin na, Bailey. Kukunin ni Bailey, dali na.
Ayan oh.
Oh, oh, oh.
Oh, ayun oh.
Oh.
Ayan pala ang baby ni Blackie.
Oh, oh, oh.
Tinago ni kuya niya.
Aba, oh.
Oh, ayun si Bailey oh. Atat na atat makita yung anak niya.
Oh.
Tatay kasi siya eh.
Ito anak mo, Bailey, anak mo, oh. Kamukha mo, oh.
Blackie. Yung asawa mo, ayun oh.
Oh,
Gusto makita yung baby niya. Oh, ayan Blackie, kunin mo na yung baby mo.
Oh.
Kunin mo na baby mo.
Oh, dali na. Kunin mo na ang baby mo, Blackie.
Oh, ayun oh.
Kunin mo na.
Si Bailey oh.
Kunin mo na ang baby mo.
Ah, daming baby ah.
<laughs>
Ay, ano Bailey? Ha?
Ito yaya pa, oh, yung anak ko.
Ayun ang kamukha ni Bailey. Ayun ang kamukha ni Bailey.
Ayan, kamukha ni Bailey to, oh.
Oh.
Oh. Kamukha ni Bailey, lalaki. Ito pa.
Bailey! <laughs> Nasa drawer ang baby.
Nasa drawer, oh.
Tinago ni Kuya JB.
Oh, tutulog sila sa drawer.
Ayun oh. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima. Ay, sarap ng tulog nila sa drawer ah.